Magandang araw mga kababayan at lalo na sa ating mga minamahal na seniors. Narito ang pinakaimportanteng balita na dapat ninyong malaman ngayon. Kumpirmado na ang anim na libo limang daang piso year-end bonus at ang malaking labindalawang libo anim na raang piso dagdag sa buwanang pension na ipapamahagi ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima para sa mga kwalipikadong S S S at G S I S pensioners. Hindi ito haka-haka. Ito ay formal na inihayag ng mga ahensya at handa ng ipamahagi upang magbigay ginhawa sa ating mga lolo't lola na matagal nang nagsakripisyo at nagtrabaho para sa pamilya at bayan. Sa video na ito, ipapaliwanag natin ng detalyado kung sino ang makakatanggap, kailan eksakto ang payout, paano ito matatanggap, A T M, cash pickup, o bank transfer, ano ang mga dokumentong dapat bantayan, at ano ang mga praktikal na payo kung paano gamitin ang dagdag na pera ng pinakamatalino. Manatiling nakatutok dahil bukod sa mga teknikal na detalye, magbabahagi rin tayo ng mga totoong kwento mula sa mga pensioners at mga eksperto para mas malinaw ang epekto ng tulong na ito sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Kung isa kang senior o may mga magulang na makikinabang, siguraduhing panoorin hanggang dulo at i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya para makarating ang impormasyong ito sa lahat ng nangangailangan. Ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima, ang pinagsamang anim na libo limang daang piso bonus at labindalawang libo anim na raang piso pension increase ay hindi lamang simbolo ng pag-aalaga ng pamahalaan, kundi isang konkretong tugon sa tumataas na gastusin ng mga pamilya, lalong-lalo na ng mga senior citizens. Maraming dahilan kung bakit importante ang hakbang na ito. Una, ang rate ng inflation at ang pagtaas ng presyo ng pagkain at gamot ay labis na nagpapahirap sa fixed income retirees. Pangalawa, ang karagdagang pondo ay makakatulong sa agarang pangangailangan tulad ng medikal na konsultasyon, gamot, pagkain, at iba pang pangunahing gastusin. At pangatlo, ang pagkakaroon ng cash bonus sa katapusan ng taon ay malaking tulong para sa mga pamimili para sa Pasko at para sa mga emergency na hindi inaasahan. Ang kombinasyon ng one-time bonus at permanenteng dagdag sa pension ay dinisenyo para magbigay ng agarang ginhawa at pangmatagalang epekto sa buwan-buwan na budget ng mga pensioner, kaya naman maraming pamilya ang humahanga at nagpasalamat sa paglabas ng programang ito. Marami sigurong nagtataka kung paano ito na-approve at sino ang nagpasya.
Ang anim na libo limang daang piso bonus ay bahagi ng government relief at year-end assistance programs na layuning magbigay suporta sa vulnerable sectors, kabilang ang mga pensioners. Ang labindalawang libo't anim na raang piso increase naman ay resulta ng revision sa pension computation na isinagawa ng S S S at G S I S, kasabay ng konsultasyon sa mga economic advisors at senior organizations. Isinailalim ang proposal sa mga teknikal na pag-aaral upang matiyak na sustainable ang pagtaas at hindi makakaapekto ng malaki sa pondo ng mga ahensya. Ipinabatid ng mga opisyal na ang pondo para sa bonus at dagdag ay na-budget na at may malinaw na mekanismo ng distribution upang maiwasan ang delay o aberya sa payout. Mahalaga ring tandaan na kahit automatiko ang pag-credit sa accounts para sa karamihan, may ilang kaso na maaaring mangailangan ng verification, lalo na kung may mga incomplete records o pagbabago sa bank details ng pensioner. Kaya ano ang eksaktong pagtanggap? Ayon sa mga inilabas na pahayag, ang anim na libo limang daang piso ay ipamimigay simula sa unang linggo ng Nobyembre at maaaring dumaan sa iba't ibang paraan depende sa record ng pensioner. Para sa mga naka-A T M o naka-bank transfer, automatikong i-credit ang bonus at dagdag sa kanilang account. Para sa mga tumatanggap ng cash pickup, magtatakda ang S S S at G S I S ng mga authorized cash-out centers at schedule ng pagkuha. At para sa mga nasa malalayong lugar, magko-coordinate ang mga ahensya para masiguradong makakarating ang pera sa tamang benepisyaryo. Huwag magpanik kung hindi agad makikita ang credit sa unang araw. May mga batch processing ang mga bangko at institusyon, kaya maaaring tumagal ng ilang araw bago pumasok ang mga pondo. Gayunpaman, dapat makatanggap ng official notification ang bawat pensioner via text o email na naglalaman ng detalye ng payout at kung saan o paano ito inaasahang matatanggap. Mahalagang tiyakin ng bawat pensioner na updated ang kanilang records. Kung may pagbabago sa contact number, bank account o address, pinapayuhan ng S S S at G S I S na agad itong i-update online o sa pinakamalapit na sangay upang maiwasan ang pagkaantala ng benepisyo. Para sa mga walang access sa internet, may mga help desks at hotline na maaaring tawagan para humingi ng assistance. Mayroon ding mga family members o caregivers na maaaring mag-follow up sa mga opisina ng S S S slash G S I S basta may dalang authorization at mga kinakailangang dokumento. Ang proactive na pag-aasikaso ng records ay makakatulong para mapabilis ang proseso at maiwasan ang aberya. Huwag magtiwala sa mga hindi kilalang third party na nangako ng fast tracking kapalit ng bayad.
Official lamang ang mga channels ng S S S at G S I S para sa distribution ng benepisyo. Para sa mga pensioners na wala pang A T M o bank account, mabuting magpatulong sa pamilya para magparehistro sa tamang proseso nang masiguro ang mas madaling pagtanggap ng benepisyo sa susunod. Ang pagkakaroon ng bank account ay hindi lamang kapaki-pakinabang ngayong may bonus, kundi para na rin sa seguridad at convenience ng regular na pension payments. Ang S S S at G S I S ay madalas nagsiset up ng mobile banking or cash pickup options para sa mga nasa rural areas, kaya siguraduhing alamin ang available na paraan sa inyong locality. Kung ang pensioner ay may legal guardian o representative, tiyaking kumpleto ang dokumentasyon tulad ng authorization letter at valid I Ds upang makakuha ng bonus o dagdag na pension sa kanyang ngalan. Marahil ang pinakamahalagang tanong, sino ang kwalipikado? Kadalasan, ang lahat ng aktibong pensioners ng S S S at G S I S na regular na tumatanggap ng monthly pension at may complete records ay automatikong kasama. Kung may pending verification o incomplete contributions, posibleng kailanganin muna itong ayusin bago makredit ang dagdag. Para sa mga bagong retirees na kasalukuyang nasa proseso ng claim, maaaring kailanganin munang tapusin ang claim process bago masama sa distribution. Ang mga national veterans, disability pensioners, at iba pang special pension categories ay dapat i-check ang specific advisory ng kanilang ahensya para matiyak kung sila ay sakop din. Kung may agam-agam, pinakamainam na tumawag sa opisyal na hotline o bisitahin ang opisyal na website ng S S S o G S I S para sa pinaka-accurate na impormasyon. May mga natatanging testimonya mula sa mga senior citizens na nagpapakita kung gaano kalaki ang magiging epekto ng anim na libo limang daang piso at labindalawang libo anim na raang piso sa kanilang buhay. Isipin ang retired vendor na matagal nang nakikipagsapalaran sa palengke. Ang dagdag na pension ay maaaring magsilbing pambili ng gamot o dagdag sa gamot na kailangan niya buwan-buwan. Para sa retiree na nag-aalaga ng apong nag-aaral, ito naman ay dagdag pondo para sa school supplies at pagkain. Ang mga kwentong ito ay hindi dapat maliitin dahil bawat piso ay may tunay na epekto sa kalidad ng buhay ng isang pamilya. Ang bonus ngayong taon ay nagbibigay ng maliit na luho gaya ng pamasko, ngunit higit sa lahat, nagbibigay ito ng kaluwagan sa araw-araw na pamumuhay. Bukod sa direct impact sa mga pensioners, may mas malawak na benepisyo rin sa ekonomiya. Kapag maraming senior ang may dagdag na pambili, nagdudulot ito ng pagtaas sa demand para sa produkto at serbisyo lokalmente, isang boost para sa maliliit na negosyo.
Ang mga sari-sari store, botika at lokal na palengke ay makakaranas ng dagdag na bentahan na makakatulong sa microeconomies, lalo na sa mga probinsya. Sa makatuwid, ang distribusyon ng bonus at pension increase ay hindi lamang nakatuon sa individual welfare, kundi pati na rin sa pagpapasigla ng local commerce. Ang multiplier effect ng pera na gumagala sa komunidad ay mahalaga, lalo na sa panahon kung kailan ang ekonomiya ay dahan-dahang bumabangon mula sa mga hamon ng nakaraang mga taon. Ngayon, pag-usapan naman natin ang praktikal na payo para sa paggamit ng bonus at dagdag na pension. Una, maglaan ng bahagi para sa medikal at gamot. Ito ang pinakamadaling magastos para sa mga senior at dapat unahin. Pangalawa, magtabi ng emergency fund kahit na maliit lang. Hal, isang maliit na halaga mula sa bonus ay maaaring ireserba para sa hindi inaasahang gastusin. Pangatlo, kung may utang na may mataas na interes, isaalang-alang ang pagbayad nito upang mabawasan ang interest burden sa susunod. Kung may natabing maliit na halaga mula sa bonus, maaari ring ilaan para sa quality of life purchases, gaya ng masustansyang pagkain o maliit na pamasko para sa pamilya. Mahalaga ring huwag magmadali sa paggastos. Planuhin ng mabuti upang magdulot ng pangmatagalang benepisyo. Para sa mga pamilya at caregivers, sila rin ay mahalagang bahagi ng proseso. Kung ang inyong magulang o lolo't lola ay hindi sanay sa banking o online transactions, kayo ang maaaring tumulong sa pag-update ng kanilang records at pag-monitor ng payout status. Makakatulong ang pagbuo ng simpleng checklist. Kumpirmahin ang bank account details, i-verify ang contact number, alamin ang payout schedule, at ihanda ang mga dokumentong kailangan kung sakaling may problema. Huwag kalimutang maging mahinahon at magalang sa pakikitungo sa mga opisina ng S S S at G S I S. Ang malinaw at maayos na komunikasyon ay kadalasang nagpapabilis ng solusyon. Ano ang gagawin kung hindi dumating ang bonus o dagdag sa inaasahang araw? Una, huwag magpanic, kumpirmahin muna ang status ng account at any official notification mula sa S S S slash G S I S. Pangalawa, bisitahin ang pinakamalapit na sangay o tumawag sa opisyal na hotline para mag-follow up. Maaari ring i-check online ang portal kung may available na update. Kung may nakita kang discrepancy tulad ng maling bank account details, agad itong i-report at i-update. Sa karamihan ng kaso, ang problema ay administrative at naayos lamang sa pamamagitan ng proper verification at updates. Kung nahihirapan, humingi ng tulong sa family member o local barangay office dahil may mga pagkakataon na ang barangay ay tumutulong sa pag-verify ng mga senior citizens sa kanilang mga benepisyo.
Habang patuloy ang rollout ng program, may mga panawagan mula sa iba't ibang senior organizations na gawing regular ang ilan sa mga benefit na ito at hindi lamang one-time assistance. Naniniwala ang mga grupong ito na mas makatutulong sa pangmatagalang seguridad ng mga seniors kung magkakaroon ng mas sustainable at predictable na pension adjustments na nakabase sa tunay na cost of living changes. Ang citizen advocacy ay mahalaga rito. Ang mga boto at panawagan mula sa komunidad ay maaaring mag-udyok ng mas malawakang reporma na makakatulong sa darating na mga taon. Bago tayo magtapos, ilang practical reminders. Siguraduhin na ang lahat ng contact details ay updated. I-check ang official S S S at G S I S channels lamang para sa opisyal na impormasyon. Iwasan ang mga scam na humihingi ng bayad para sa express processing. At kapag may duda, tumawag o magpunta sa opisyal na sangay para sa assistance. Kung ikaw ay beneficiary ng bonus o pension increase, gamitin ang pagkakataong ito upang mapabuti ang inyong pang-araw-araw na kalagayan. Bumili ng gamot, magtayo ng maliit na emergency fund, at ipaalam sa pamilya ang tungkol sa pagkakatanggap ng pondo upang magkaroon ng dagdag na seguridad at transparency. Sa wakas, isang paalala at pakiusap, ipamahagi ang impormasyong ito sa inyong mga kakilala, kaibigan, at lalo na sa mga senior na maaaring walang access sa internet. Maraming lolo at lola ang nakadepende sa salitang bibig o sa tulong ng kapitbahay. Kaya mahalaga na makarating ang tamang impormasyon sa kanila. I-like at i-share ang video na ito para mas marami pang seniors ang makatanggap ng impormasyon. Mag-subscribe para sa mga susunod na updates at advisories mula sa S S S at G S I S. Ang balitang ito ay nagbibigay ng pag-asa at konkreto atensyon sa mga nagtatrabaho at nag-alay ng kanilang buhay para sa ating bayan. Karapat-dapat lamang na mabigyan sila ng maayos at responsableng serbisyo. Maraming salamat at mabuhay ang ating mga seniors.